Hi guys! So mayad-ayad nga aga sa tanan. So it's me again, Mimi, and welcome to my vlog. So for today's video guys, makadto kami sa Hidden Beach Resort. So kay nakita ko dya sa video sang akun classmate nga nami digto ang beach guys, kag wara ti balud bala. So hambal ko digto na lang kami makadto. Kag by the way guys, amo dya ang tradisyon digya sa amun probinsya nga after mailubung, maligo kamo bala. Pero before that, gab-i pa lang guys, mamuring bala anay kamo nga haw. Tapos para pagkaaga, marigos run kamo sa baybay. So sa inyo guys, ano ang inyo tradisyon after nyo mailubung ang napatay sa inyo nga pamilya? So before nga guys, makalab-ot sanda <laughs> sa may kadtuan nila, abaw, digya pa lang sa truck, nagbanyusanay pa gid sanda ka mga boring, <laughs> tara ka matsura da. Nadugangan pa gid ang anda nga boring. O, sadya sanda nga pangpalitanay kang andang mga boring. <laughs> Kag marapit na lang guys, makalab-ot run sa may Hidden Beach Resort. So gali guys, ang anda nga ginsakyan is truck. Digya gali kaya mga bata nakasakay. Ginhuram gali namun dya ang truck sa banwa kang Valderrama. Kay sa kaduro-duro nga nag-upod guys, so digya tanda sa may truck nga dya, kag ang iban digto sa van, kag sa isa man ka sarakyan, kag sa may tricycle. Kag kung isipon gali guys, siguro sobra kami mga 100. Abay run kadya ang mga kabataan nga ginpangbitbit ka andang mga nanay. Kag pag-abot gali guys, ayan, nagapurupungko run iba, nagapara-paratawhay run. Digya guys, nami gid man tani ang ambience, no? Kay mahangin, tapos wara gid bala ti iban nga bisita, kundi kami lang ang nagkadto digya sa adlaw nga ya. Kag ang iban nagpararigos run sanda, no? Kag iban digya sa pihak sa may cottage, nagabaraha sanda. Kag ang iban man, istorya-istorya lang anay, tiritindug, kag magkaun kang ice cream, pamparamig kay medyo mainit, biskan may hangin. Kag adya, mga nanay natun, he, nagapurupungko nga may mga boring. <laughs> Kag digya ra man sa mga pihak, guys, naga-enjoy tanda kang anda nga videoke ang atun mga paramatan-un. <laughs>
Na wala na para sa akin ang siyang magbibigay ng ligaya at saya. Kung pwede lang, ako'y ibigin mo na ng lubusan nang mapatunayan. Pag-ibig ko'y tapat, kailan pa man. Wow.
Kag digya gali guys sa pihak, kung makita nyo may ice cream, ice cream daa kang amun nga tiya. Utod ra ni tatay ana ni Auntie Nining, kag iya ka bana nga si Papa Bugoy. Ara tanda gapungko-pungko para pataway, pahangin-hangin, kag maglantaw-lantaw sa mga bata nga naga-volleyball digya sa pihak. Ara, ga-enjoy man si Maymay mag-volleyball intra mga kabataan niya, kag si Manong Ronron, upod da <laughs> mga kabataan mag-volleyball. Ara si Apa gid, ma-volleyball man. Dance. Te, sadya sanda nga ga-volleyball, guys, no? Ti maka-enjoy-enjoy ka man upod ang mga kabataan ta samtang ang iban da nga kabataan digto run nagapararigos sa may baybay. Kag nag-abot gid man ang tigrutum, ay, tig-irigma run gani, guys, ti amo ra makaun run sanda. Ara, gaamat-amat run sanda kaun kang amun mga gindara nga nabilin pa man sang paglubong, no. So may mga bilin da, guys, so gindara namun digya sa baybay. Abaw, kag ang imagination namun nga wara ti balud kag matinung lang ang dagat, pero tan-awa nyo man, guys, daw maparalid ra sanda. <laughs> Kay gali baskug-baskug tana ang balod, kag daragkul tana ang balod nga pwede na kawakpon. <laughs> Kag sa tuod-tuod lang, wara gid tamon na-enjoy. Kay kung magparapit pa lang ikaw dyan, abaw, daw dar-un na run timo sa dalum nga parte ka dagat, maan lamang run karadlukan. <laughs> Gahambal ko gani sa mga ginikanan, ay, ang mga bata nyo, bantayi kay tam-an ka balud tana ang balud. Bahala kamo dyan, bantayi nyo tana mga kabataan nyo ngan. <laughs> Tapos ang iba tana digya lang sa higad, mga kabataan, nga updan ka mga ginikanan da, kag maglubong-lubong dya sa may baras, kay nami tana dya sa may higad lang, kay sigurado tana nga indi na timo pag-ibuyong-buyong sa dagat. <laughs>
Hoy, ikaw, basi madawi ka dyan, ha? Matigbong ngani, ah.
Hoy, mga bata nyo, bantayan nyo. Woo, Renren! Renren!
Kag dya run, guys, nagbunlaw run si Banban kag si papa niya kay nakarigos run tanda sa baybay. So thank you so much for watching, guys, for our video or for vlog for today. Salamat and see you in my next vlog. Bye!